Ayan mga ka-idol, ito na po yung front natin. Oh, nakita ninyo mga ka-idol, yan, tubig. Malaki itong stop na parang deposit, no, na nag-stop over yung tubig dito para mag-steady. Ayun mga ka-idol, ayan, mag-explore naman tayo dito sa bundok. Bundok na patag. <laughs> Yan mga ka-idol, nandito pa rin tayo sa area ng Santa Marcela. Yung dumaan tayo dito sa daan na rough road. Ay, ay. Shout out po sa ating mga viewers natin na ang ganda ng lugar dito guys. Dito na tayo dadaan mga ka-idol. Ups. Ayan. Dami mga gandang ano dito. Malawak yung mga sakahan, mga agriculture natin. <clears throat> Ang ganda ng paligid. Ayan. Yan sa mga ka-idol natin. Shout out po sa lahat nating mga viewers. Kaya abangan nyo po ang mga vlog pa natin dito sa Marcela. Ayan guys. Ito na tayo sa may kalsada. Pero rough road pa rin. Kalsada, rough road pa rin guys. Ayan. Papakita ko lang sa inyo yung mga dinaanan natin saan tayo nag-explore mga ka-idol. Ay, mga pastuhan ng baka dito mga ka-idol, oh. Malawak ng pastuhan ng mga baka dito. Ayan, oh. Daming baka dito guys. Patag, no? Ganda yung location. Yung mga baka dyan, oh.
Ganito ang buhay sa bundok mga kaidol. Buhay probinsya, no? Tayo ay nagbibigay ng munting kaalaman dito sa lugar na to para kasama na rin kayo sa adventure ko dito sa Cagayan mga kaidol. Oh, ganda dyan, no? Puno. Ito yung mga magsasaka natin. Naglilinis sa kanilang sakahan. Yan mga kaidol, oh. Tanim nila mga parang tubo yata yan, ah. Oo, tubo. Yan guys, mga tubo. Yan, tubo lang tinatanim nila, oh. Ayos. Talagang hindi na ayos pa itong pocket road dito sa lugar na to. Sana tapusin na itong sementado dito, no? Hindi pa tinapos yung project. Dito po yan sa Marcela, Apayao, no? Yan yung mga kaidol natin. Maganda ang simoy ng hangin. Ayun dito, ang pananim nila dito puro mga lemon, no? Lemon juice. Ang daming lemon guys, no? Oh. Maganda ang lemon pag ganitong lupa. Malapit na rin yan na namumunga na rin yan, mga lemon na yan. Kasi markot yan guys eh. Pag mga markot, madali lang mamunga. Okay. Shout out sa mga kamakasasaka dito, no? Magsasaka, shout out po sa inyo lahat dito sa Marcela. Guys, hanggang dito muna lang yung ating video. Update ko lang kayo mamaya. Kay mag-exit sa video natin. Tuloy-tuloy po ito guys. Yo, what's up mga kaidol? Magandang araw, magandang umaga at gabi kung anong oras man mapanood yung video natin. Mga kaidol nating nanonood sa ating YouTube channel, Kuya Adventure Official. Don't forget subscribe and hit notification bell para update kayo sa mga video natin mga kaidol. At dito na naman tayo mag-explore dito sa Santa Marcela, Apayao, Cordillera mga kaidol. At ngayon mga kaidol, meron lang akong ipapakita sa inyo. Ito yung ginagawa ng DE. Ay Naglalagay sila dito ng parang pangharang ng tubig. Pero ito lang ginawa nila. Yan. At hindi nila nilagyan ng flood control, no? Eh, pagdating ng panahon o bumabaha yung tubig, eh aapaw. Baka posible pa itong hinarang nila ay maaanod sa baha, no? Ito. Oh, ito yung gawa ng DA, no? Ang kwento dito mga kaidol, ginawa ito para daw ma-hold yung tubig dyan para makapag-produce ng mga tubig dito sa mga palayan. Pero ang hindi ko alam mga kaidol kung magkano po ang budget dito sa ano na to, flood control na to mga kaidol, para maayos sana ito, no? Dapat ito mga kaidol, para sa akin, nilagyan ito ng mga concrete para kung sakaling bumaha o ulan, eh mag-stop ang over ng tubig, lalaki, eh hindi siya aapaw at hindi masayang yung lupa na tinambak dito, diba? At ngayon mga kaidol, ipakita ko yung i-front ko po yung camera para makita nyo ng buo. Ayan mga kaidol, ito na po yung front natin. Oh, nakita ninyo mga kaidol, yan, tubig. Malaki itong stop na parang deposit, no, na nag-stop over yung tubig dito para mag-steady lahat ng mga source ng tubig ulan or papasok dito, maho-hold muna, no, para hindi masayang. At bubuksan lang sana iyan kung may gagawa ng mga palay dito sa baba. Magpo-produce ng mga tubig yan doon sa mga palayan. Pero ang nangyari mga kaidol, nung pag-ulan na butas, ayan, no, butas naman yung gawa nila. At yung paglagay nila ng ano dito, ng mga graba, wala na. Andun na yung mga graba. Ito yung project ng DA ng mga kaidol. Eh, tingnan nyo mga kaidol. Oo, tinambakan lang ng lupa. Yan, hindi natin alam mga kaidol kung magkano kontrata dito, kung ano yung mga plano dito sa DA. Ang kwento sa akin dito mga kaidol ay ginawa nila ito para mabigyan ng tubig. Maka-stop ng tubig, ma-hold yung tubig dyan. Oo nga, mayroon na hold nga, pero mga kaidol, maawas pa rin yung tubig. Dahil nga po mga kaidol, eh, nung paglakas ng ulan, bumaha. At ito naman ang nangyayari mga kaidol natin, no? Ayan, nandyan yung mga graba. At yan, yun, mga graba yan. Oh, yung palayan dito na hindi na ginagawa, natambakan na po ng ano, ng graba. Eh sino na magpapalay niyan? Oh, dito. Ito yung mga gawa ng mga Flood control dito sa ano mga kaidol. Ito flood control ito, pasok to sa flood control ng DA. O, di ba? Ay, ano masasabi natin dito mga kaidol, no? Ano masasabi ninyo? Hindi rin natin alam mga idol kung ito ay binadgetan ng gobyerno kasi wala naman nakalagay ng COA audit dito. Pero ang kwento mga kaidol, ito daw ay gawa ng DA. Ibig sabihin, hindi naman gagawa ng DA kung walang kontrata, walang project, di ba? Di ba mga kaidol? Dapat ito mga kaidol magagawa ito ng market road. Hindi pa nila ginawa ng market road. Hindi pa nila tinagos yung kalsada dito na masamintuhan itong mga kalsada na ito. Para yung mga produkto sa mga magsasaka dito, hindi na mahihirapan dalhin doon sa bayan. Yan mga kaidol. At ngayon mga kaidol, at ito yung lugar na sakop ng Santa Marcela, Apayao. Yan yung mga kaidol. Ibig sabihin, jurisdiction ito ng Apayao. At ito yung location mga kaidol. At ito daw gagawin ng market road. Ha? Itong ano. Pero hindi naman nila inaayos paggawa itong kalsadang ito. Ganito lang. Di ba? Pero malaking budget dito. No? Gagawa ka ba ng kalsada kung walang budget, di ba? Pero dahil po mga kaidol na kinukurap yung budget dito, di maayos yung paggagawa ng project. Yan. Napakaganda pa naman dito sa location mga kaidol, oh. Na dapat kasi sa mga kontraktor, lalo na sa mga nagmamanage dito at DPWH, siyempre DPWH under ng DA yan. Ha? Yun po mga kaidol. Grabe dito mga kaidol, no? Napakaganda. Pero ito wala na. Ito na nangyayari sa daan dito mga kaidol. Yan, oh. Wala na. Wala nang semento, wala nang graba. Ninipis ng graba nilalagay dito. Hanggang pag-ikot yan doon. Yan. Walang kwenta yung project na ginagawa ng gobyerno dito sa Marcela mga kaidol. Dito sa mga market road ng DA. Yan na, sakop ito ng DA mga kaidol, Department of Agriculture. Kaya hanggang dito na lang mga kaidol, at kayo na magsasabi kung tama pa po ba ang kanilang ginawa dito sa project at sa pera ng taong bayan ang ginasta nila. At ito ay nakikita naman natin mga kaidol na may korupsyon talaga sa DA at sa DPWH. At yan po naman ay napag-usapan sa ating mga mambabatas ngayong Buwan na ito. Kaya sana po mga kaidol, sa lahat nating mga kababayan, huwag tayong matakot maibulgar ang kanilang mga project para alam ng ating national government ang mga ginagawa na sa mga ground na naanuhan sila ng corruption. Kinakurap na pala ang budget natin ng taong bayan. Maraming salamat. At ito ang munting bahagi ng ating ka-adventure natin, mga kuya natin. Alright, explore Santa Marcela. At ito yung ating in-explore dito sa lugar na ito mga ka-idol. Napakaganda lugar dito sa Marcela. At ito mga ka-idol, at hanggang dito muna yung ating vlog. Thank you. Don't forget follow and subscribe sa ating YouTube channel, Kuya Adventure Official, at sa ating page natin, Renz TV Official mga ka-idol. Alright.